Ito mga kaabos, oh, handa ni Missus Kaabos. Handa sa mga anak. <laughs> Iyak kasi masurpresa sila. Yan. Nasurpresa si Missus Kaabos, kaya umiyak.
Coca-Cola! Muna pa. Uy, Mati, nasaan ang baso mo? Coca-Cola. Manang, wala akong Manang, baso ng... Agua por aquí?
<laughs>
Ah, doon pa rin. Ayun nga. Ah.
¡Más pizzas!
forty ka na.
Ano to eh?
Ano?
Morcilla.
Ah, Oo,
¿Ito una morcilla? Magkuha ka ng isang iwa.
Okay, Coca-Cola?
Ano? Hay más comida, eh? <laughs> Sobre, sobra, sobra. No sin sal. La salsa lleva sal.
Pero da igual. Kunti, kunti lang kainin mo pa.
Hmm.
Con queso, sin salsa. Está, también tiene sal todo.
Sa postre ka na lang pa bumawi. <laughs>
Ayan mga kaabos, ah, magandang umaga po sa ating lahat. Ako po'y ah, nagbubukas ngayong umagang ito ng pagpapasalamat, lalong-lalo na sa Panginoong Diyos. At ah, pinasasalamatan ko po ang lahat kasi hindi ko akalain ang gagawin ng aking mga anak kahapon. Kasi mga kaabos, ang birthday ko talaga ay June seven. At uh, ang sabi ko sa kanila na hindi ako maghahanda. At, at hindi ko mal, hindi ko alam na gumawa sila ng effort na na uh, una nag-effort sila pati sa sa aking kaarawan. At uh, wala talaga akong kaalam-alam mga kaabos kasi ang sabi, ang usapan kasi lahat nagtatrabaho magkape lang. Ngayon tinamad ako, sabi ko, sabi ko niyaya ako ni Kaabos sa ano, sa may laro ko ng basketball.
Tapos eh, sabi ko, ay, ayokong pumunta. Sabi ko, kasi magpahinga na lang ako dahil bukas may pasok na naman sa extra. Sabi ko, ipahinga, ka, ipahinga ko na lang yung katawan ko. Kasi masakit nga yung balakang ko sa kalakad-lakad. Siyempre, pag tumatanda na, ibang klase na talaga ang pakiramdam mo, madali ka nang mapagod. Ngayon mga kaabos, eh, ang ginawa ko nung mag-alisan sila kasi pupunta sila sa basketball, day off kasi kahapon dahil Domingo. Pag Domingo, day off ng, ng mga anak ko. Kaya siguro, siguro, hindi nila, hindi ko talaga iisipin na mayroon pala silang sorpresa na inihanda. Kaya, uh, nagpapasalamat talaga. Ano, talagang nagulat ako at nasurpresa talaga ako na wala akong kaalam-alam. Kasi ang sabi magkape lang doon daw sa, sabi ko, saan tayo magkakape? Sabi ko, may kape naman dito. Pinipili talaga ako ni Kaabos. Ah, mag, doon daw maganda raw kasi nandyan daw lahat ng mga anak maliban lang kay Aya. Shout out nga pala Aya at sa aking mga apo, mahal na mahal ko kayo. Lahat. Walang, walang ligtas sa akin sa inyong lahat. Pantay-pantay ang aking puso sa pagmamahal sa inyo. Ah, ang nakadiferensya lang, malayo ka sa akin at ang aking mga apo. Hello sa inyong lahat, Mark, at sa aking, sa mga kapatid mo lahat dyan. At ganun din sa mga anak at sa kakina, sa mga balai ko, si Mari Pari. Ayan. At sa mga kaibig, naging mga kaibigan ko dyan. Shout out. At ngayon mga, ka, mga kaabos, ituloy ko yung kwento ko. Eh, pagdating doon, ah, paayaw-ayaw pa ako kasi nga magkakape lang naman, ba't doon pa nga, mayroon namang kape dito. Sabi ko, si kayo na lang. Malimit kasi akong, go, ano, yung inaano ko sila, binabalibaran sa, sa, sa salita natin nga Bisaya. Tinatanggihan ko palagi. Sabi ko, kayo na lang. Ngayon, eh, parang nagalit na sa akin si Kabos. Ah, sige na, sabi ko, hindi na ako magbihis kasi total naman, kape, magkape lang, sabi ko. Kaya pumunta ko sa banyo, pumasok muna ako sa banyo, nag-toothbrush. Labas na kami. Tapos ito naman si Karen tumawag. Ma, nasaan na ba kayo? Naantay ka namin. Sabi niya ganun. Sabi ko, saan ba? Sabi niya, dito sa ano, sa bar, sa bar nilang hotel nga, ano, nga pinagtatrabahuan. Sabi ko, Eh, bakit bumaba si Hotel at saka si Alex, tsaka anak niya? May iba man pupuntahan kasi bis, nakabihis man. Sabi ko, bakit? Bakit doon? Sabi ko na ganun. Sabi niya, ay malay mo, may iba silang lakad. Sabi niya ng ganun. Eh, nakareserba na si Adit. Hindi alam yan ni Hotel, siguro. Sabi niya ganyan. Baka doon sa kasamahan. Daw, sige, punta. Lakad kami. Pagdating doon, para daw, ano, i-video mo daw yung, yung ano nila, yung trabaho. Sabi ko, wala dito yung cellphone ko. Sabi ko kay Karen. Sabi niya, nandun kay, kay Adet. Oh, sabi ko, nandun kay Adet. Wala dito ang cellphone ko nga pang video. Sabi ni, sabi naman ni Kaabos, meron yung sa akin nandito. Sabi niya. Kasi ginamit niya doon sa basketball. Ang video siya sa, sa ano ng mga anak niya. Sa laro. Tapos ngayon mga kaabos, hindi ko kabisado yung bar nilang hotel. Meron din pala yun doon sa baba. Pagpasok ko, bakit may hagdan pababa? Maliit lang doon lang ang ano, ang alam ko doon lang sa entrada kasi may mga upuan doon sa labas. Doon, pag nag-o-order, doon din yung mga, ano, mga customer sa labas. Nag-upo sila, may mga upuan doon. Tsaka may payong pag mainit o kaya ulan. Diretso ako, pasok. Pagpasok ko doon, sabi ni Karen, doon tayo sa baba para umpisa ka doon ng video. Kasi ano, sabi ko, nasaan yung iba? Padating pa lang, sabi niya. Sila si Beth, sila si Junior, padating pa lang si, at saka sila si Adet. Sabi niya gano'n sa akin, eh bakit tayo lang dito? Tayo, tayo lang tatlo? Sabi niya, hindi niyo alam, kaya pinauna na ako dito para, para mabidyohan mo na ang ano, ang bar nila. Kasi nagpaalam naman daw doon si Hotel sa amo nga, ano, na isang araw bibidyohan nga yung ano. O sige, sabi ko. Di, pasok na. Hindi pa ako nakapag-video kasi tiningnan ko pa. Pagbaba ko, sabi ko, ano bibidyohan dito nga? Banyo man agad pagbaba. Banyo nakita ko. Ay, itong isang pinto. Sabi niya ganun. Di, binuksan ko. Pagbungad, pagbungad ko ng, pagbukas ko ng pinto, nandun pala silang lahat sa loob. At nagkantahan. Kaya, sus Maricel, Diyos ko, wala akong kaalam-alam. Napaiyak ako sa gulat. Nagulat talaga ako. Hindi ko alam kung anong maramdaman ko sa kahapon. Kasi, syempre, ang birthday ko nung, nung Sabado.
Yun, tapos pagdating ng linggo, kung wala silang trabaho, doon na nila pala, inano nila, na nag-schedule na pala sila, nag-usap-usap na sila na ganun pala ang gagawin nilang sorpresa sa akin. Ang pinagtataka ko lang, sabi ko, bakit magkape lang, maabot na ng mag-aalas otso? Kape lang. Sabi ko, ah, ina, ang isip-isip ko, sabi ko, baka kapisina na ito, tama-tama, hindi na maghapunan. Ay, nako. Kaya ito, pinapasalamatan ko lahat ng aking mga anak sa gawa, ginawa nilang ano, pagsusurprise ko. Sukat akalain na gagawa pala sila ng paraan. At ngayon mga kaabos, ay linggo na. Ah, ay Lunes, nga Lunes na pala kasi linggo ang June eight, June seven na birthday ko, June eight nila nagawa yun na isurpresahin ako kasi kasi nga naman lahat sila may trabaho. Kahapon na ang ano nila, ang meron silang pagkakataon. Tapos ngayon, ah, mag-aalas otso na, papasok na rin ako sa aking ano, sa, ayan o, ayan ang oras mga kaabos o. Ayun ang oras. Papasok na rin ako sa aking extra. Kaya mga anak, ah, nagpapasalamat ako sa inyong lahat at ipinagdarasal ko kayong lahat na, na patuloy kayo na mayroong galang sa isa't isa, respeto sa magulang. Maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong ipinakitang pagmamahal sa akin. At ikaw din, Aya, malayo ba ka man sa akin, pero pati mga apo ko manugang, eh, pero hindi yan nawawala sa puso ko. Mahal na mahal kita, anak. Ayan. Kaya yun, ah, basta pinapasalamatan ko kayong lahat. Maraming maraming salamat kay God na yun talaga ang yun talaga ang itinuro nyo sa kanila na para para sorpresahin ako. Uh, hindi ko alam kung ano ang pakiramdam ko kahapon at sa aking mga manugang lahat. Kaya lubos-lubos ko kayong pinasasalamatan at ipinalangin ko sa Diyos na lahat kayo maging mabuti ang inyong pagsasama, pagdidisiplina sa inyong mga anak, na ipakita nyo sa inyong mga anak kung ano ang mga gawin niyong kabutihan at para yun din ang kanilang sundin. Ayan mga anak ko, maraming maraming salamat sa inyo. Hotel, nandito kayo kahapon mag-asawa ni Alex. Pero wala kang ibinalita sa akin na ganun. Kaya wala talaga sa isip ko na Ganun pala ang gagawin ninyo. Ayan. Mga kaabos, lalabas na ako. Kasi nandito lang ako sa kwarto namin. Eh, yung mag-asawa, ewan ko lang kung ano, kung lumabas na sila. Basta galing na ako sa labas. Ah, naghanda na ako sa sarili ko para sa aking pagpasok. Ito na ang bag ko ay. Ayan mga kaabos. Ah, muling magbabalik si Kaabos. Pagbalik ko galing sa, sa trabaho. Siyempre magtatrabaho muna ako. Kasi ang aking pagtatrabaho, pinasalamatan ako sa pinasalamatan ko sa Panginoon na binibigay nila talaga sa akin yung yung trabaho nga magaan lang naman. Kasi meron akong pangarap sa buhay na gusto kong matupad. Ayun. Kaya eh, magpapagawa kasi ako doon ng banyo sa, sa aming bahay sa Pilipinas sa taas para hindi na kami bababa ni Kaabos. Kasi napakahirap na sa edad namin ito, maya-maya bumababa, bumababa. Kasi laging, ano, laging umiihi. Ewan ko bakit ganito to, habang tumatanda ako ganito. Lagi na lang ako naiihi. Kaya minsan sabi ko, eh, huwag na lang ako uminom ng tubig kasi maya-maya pagkatapos ko uminom, ah, iihi na naman ulit ako. Yun na, ngayon na ngayon ang, ano, ang nararamdaman ko. Palaging ganun. Ayan. Maraming maraming salamat mga kaabos sa inyong pagsubaybay. At uh, ayun, lalabas na ako kasi nandoon na si, nag, mag-iinom muna ako ng kape. Sa umagang ito. Ayan. Ayan mga kaabos, madilim pa kasi ano, nandoon na si Kaabos sa labas. Nag-ano ka na ng kape?
Ano ba nito?
I- inom ka na? Ha?
Ano ba?
Ba na ba? Oo. Baka mo. Ayan. Mag, magkape na lang ako. Nanood na agad si Kaabos sa basketball, oh.
Yung klaro.
Ayan. Hindi mo ako ihatid. Maglakad lang ako.
Hati kita eh.
Ihatid mo lang ako kasi parang ano ako ngayon. Ha? Ayan. Gusto ko maaga ako kasi Lunes ngayon. Ayan mga kaabos. Hanggang sa muli at magbabalik ulit si Missus Kaabos. Ayan mga kaabos. Ah, bababa na kami. Ah, nandito na kami sa baba at magpahatid muna ako kay Kaabos at papasok sa trabaho. Kaya mga kaabos, maraming maraming salamat sa umagang ito. At ito napakaganda ng panahon. At uh, Nakisama sa amin ang panahon, mahal na Panginoon. Maraming maraming salamat sa mga ah, nagdaan na araw na taon. Lahat ng lumipas ay inyo po kami ginabayan. Kaya maraming maraming salamat. At ito, papasok muna sa trabaho. Hina, hiniling lang namin na bigyan lang kami ng kalakasan, mahal na Diyos. Kasi ito lang ang puna namin sa buhay. Ang maghanap buhay palagi para sa pamilya. Ato, dito na si Mister Kaabos. Sakay na ako. Kaya nga, mamaya na. Mamaya na.
Meron daw ko sa loob.
Oh, ayun mga kabos. Alis na muna kami. Patid muna ko sa... Ano kaya ngayon ang ulam na pinalabas ni ano?
Buhat.
Oo. Sige. Ito na lang kita mamaya sa kaya sa Kana ko. Kaya kasi naman ako.
Mga kaabos, nandito na ako. Tabayanan nyo na lang uli. Paglabas ko galing sa trabaho. Yan, mga kaabos.